So mao to siya guys. Part two ni siya sa story nako. So sa una guys diri recall ta. Duha-duhaan jud ko sa mga tao diri guys kay ako daw pilok lahi ra sa uban. So makita man sad nga lahi sad gid sa uban karon pa sad ko nga nganong lahi sad niya ang pilok sa uban. So ang ilang buhaton guys para masayod mo ang ilang buhaton mao ni guys. Kita ni ninyo no. Awa kita mo ani toothpick ni siya. So ilang buhaton guys, ila ning ibutang sa akong pilok unya naa man sila challenge nako guys nga kinsa kuno tong makabutang ani sa ilang pilok nga dili matagak mo'y makadaog og twenty. So nay mga bata po diri guys sa una nga mga pil po di nana kay tagaan lagi twenty nga suwayan nila ba nga ang kaning toothpick ibutang sa pilok. So mao to siya guys, awa ha. Kanino? Dugay-dugay na ni mga almost twenty years na guro ni wa na ko gibuhat kay karon dako-dako na mo kog edad, twenty years na ni, duha ka dekada na ako abutang. So karon as a gift nga makita ninyo guys, trivia kung unsay akong mga kaagi sa una mo ni siya. Ibutang ni nako sa akong pilok niya. Kinsa tong ganahan mo suway diha, suwayin ninyo guys. Nya, share ni ninyong video para na may proof ba nga naa gyud ay tao nga mag-ingon ana magbutang og toothpick sa ilang pilok nga di matagak ang ang toothpick. O dili kay maghimo ra mo ba. Tara guys ha, tanawa guys ha. Uncut gini guys, wala ni wala ni edit. Butang na nako ang kuan diha. Oh. Oh, awa guys akong pil akong kuan guys. Awang toothpick guys, bugat jud ng toothpick ha. Oh. Di matagak guys eh. Tan-awa na oh. Di na matagak ang toothpick diha guys. Oh. Be. Oh. Pikas, pikas. Tanawa pikas ha. Oh. Butang na natong toothpick diha. Mao ra gyapon. Oh. Ang kanang toothpick guys, di na matagak sa akong pilok guys. Oh. Oh, bisa pag kanaw sa aho nagbutang diha oh, pilok-pilok pa diha oh. Oh, di na matagak guys, kuhaon ako ha. Oh. Wa nakita ninyo. Be, kamo ko na diha be, suwayi ko na ninyo be. Toothpick be. Ibutang sa inyong pilok be, tanaw na tong matagak ba og di. Ha? Kung na may videos guys nga ang inyong ang toothpick di matagak, post mo, isend na nako kay ako tanaw legit man na ha. Tawa guys oh. Oh. Ha? Salamat kay sa naabot na naabot na ko one hundred followers. More followers to go guys. Salamat kayo.